Itong mayordomo mo, I just wanted to talk to you. Ang daming mga seremonyas.
Ay nako, Papa, humahanap lang yan ng magagawa niya. Sige na nga, Mayordomo, maaari ka nang mauna sa plaza.
Opo, mahal na prinsesa, mahal na hari, paalam.
Oh, kamusta ba ang paligsahan?
Well, mabuti naman, Papa.
Oh, natutupad ba lahat ng gusto mong mangyari?
What do you mean?
Come on. You and I know that you don't like any of these princesses that you've met. Nirerespeto ko lahat ng gusto mo. Dahil, like you, like your late mother, I do not believe you should marry someone that you do not love. So, darling, answer me this, my loving daughter. After all this paligsahan ends, after all the search you have for the man that will hold your heart, is there someone now who has your heart?
Maaaring meron na, Papa. Pero kailangan ko munang hintayin matapos ang paligsahan at kailangan maliwanagan muna ang puso ko bago ako magdesisyon.
Yan ang nais kong gusto marinig. Teka, yung mayordomo mo told me before sa first day ng paligsahan, may mestiso. Sinabi niya, guwapo raw. Siya ba yun?
No way, Dad. Yung hambog na yon, kahit bulag, hindi magkakagusto sa kanya. Ah.
Nasaan na ba yan ulikbang yan? Kanina pa tayo nandirito, wala pa yung ulikbang. Naku, pag dumating talaga yung ulikbang yan, papuputiin ko talaga yan. Ang tagal-tagal niyan eh. <clears throat> Pasaway!
Paano ba yan? Mukhang hindi na darating yung kaldero na yon. Ba't hindi pa natin umpisahan ang paligsahan?
Di, di ko nga alam kung nasa na yung ulikbang yan eh. Lagot sa akin yung ulikbang yan eh.
Sandali!
Aha.
Kung di na darating yung kaldero na yan, ako nang papalit sa kanya.
Hmm. Mm-hmm.
Pwede. Ano naman ang pangalan mo?
Ako si Kal... Kalan... Kalano. Ako si Kalano.
Kalano? Ano ba naman ang mga pangalan dito? Kalano? Kaloka? Ay, ay, bahala na. O siya! Kalano, simulan na! Ipasok na mga gamit! Simulan na ang paligsahan na ito! Ayan, ayan, ayan! Yay! Ang susunod na kalahok! Oh! Yeah! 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 Ang huling kalahok! Kalano! Pasok! Ang nanalo ay si Kalano!
Oo, inom pa. Hindi yata kaya eh. Akala mo kung sino siya. Magaling lang naman sa trabaho, muchacho. Makaasta eh. Ewan, o sige, inom pa, tagay.
Hindi naman mayabang ang bagong salta. Wala nga lang siyang kinakausap, pero mukhang mabait naman.
Teka, sino bang kainuman nyo? Siya o ako? Saan lupalop ba nang galing hayop na yun?
Teka, di ba kapatid mo yun?
Calderon! Calderon, mag-usap nga tayo!